Uh, mga kapamilya, mga kapuso, kapapo, nandito po tayo sa malawak na lupain. Uh, makikita po natin ang kapalibutan. Uh, ang nakita niyo po ay puro na lang yan damo. Hindi na po yan palay. Yan po. Puro na po damo yan hanggang dun. Hanggang dun po sa dulong yun. Yun. Yung kalawakan pong yun. Yung malawak na pong yan, yung malawak na pong yan. Wala na pong tanim na palay at puro na lang damo. Tuyong-tuyo. Ah, dahil po siguro sa hindi na tinataniman, dahil sa sobrang kamahalan ng labor sa pagpapaayos ng sakahan at pag uh, bibili ng mga abono, mga pestisidyo, at lahat ng pangangailangan sa pagsasaka. Talagang mahihirapan na po talaga na ano na magsaka. Kaya uh, ganito po ang nangyayari. Uh, nagiging mahal ang presyo ng bigas natin. Dahil ano, ang pahan hindi angkop, hindi tama sa ginastos yung kikitain sa pagsasaka. Kaya karamihan, ang iba nag-aaral na lang, hindi na nagpapabayad ng ano sa bukid sa pagsasaka, hindi na naglilinis, nagtatanim. Dahil sa mababa ang bayad, yung may-ari naman ng sinasaka, lugi din sila, kaya minsan tinitigil na nila ang pagsasaka. Ah, yan. Ang ang lawak ng yan, talagang hinding-hindi na yan sinasaka. Puro kadamo na yan, damo. Oh, kaya ah, kaya po nagiging ganito po na nagmamahal ang bigas, dahil ang iba po ay hindi na sinasaka ang iba nilang bukirin, ang ibang ah, sakahan. Sige po, salamat para sa ah, kaalaman din ng iba na dapat ito ang pinaka-source natin, ang pagsasaka. Huwag nating pabayaan ang agrikultura para uh, hindi naman tayo mahirapan, kasi pagdating ng panahon, tayo din ang mahirapan pagka hindi na natin sinaka, ibinenta na sa mga mga mayayaman na gagawa ng mga building, ng mga establishment. Uh, wala na, pagdating ng panahon, uh, wala na tayong talagang magmamahal. Mahal, magmamahal, baka mahigit pa isang daan isang uh, kilo ng bigas. Sige po, salamat. Ito'y hindi hindi to ano, hindi to hindi to palay ah. Puro to damo na lang. Sige, sama, salamat, salamat sa mga mga kapanood. Sana po.